Mga senyales na minamanipula ka ng asawa mo, partner mo, o kasintahan mo. Isa sa mga layunin ng manipulador ay makahanap ng kapareha na maaari nilang mamanipula. Ito ay maaaring mangyari bilang kamalayan sa pag-uugali o isang likas sa tao. Sa pangyayari sa likas na pag-uugali ay maaari mong maipalagay na ang manipulador ay hindi kumikilos sa malisya, ngunit sa halip sa kanilang sariling lubos na pagnanasa. Kapag isinalang-alang mo ang isang kamalayan sa pagpili sa parte ng manipulador, tapos nakikitungo ka talaga sa masamang tao na merong natatagong layunin. Kaya importante na makilala ang mga tanda ng babala bago mahuli ang lahat. Sa buong manipulador, madaling makita sa romantikong relasyon sa pamamagitan ng banayad na mga pahiwatig at mga lapses na ipinapakita nila. Halimbawa, sila'y magpapakita na sila'y sweet at matulungin, ngunit biglang nagbabago at mukhang hindi nakakonekta. Masasabi mo ito kung makikita mo kung sila'y nagbibigay ng atensyon sa inyong usapan. Ganon din, sila'y parang magalang at nagmamalasakit, ngunit biglang nagre-react ng ganti kung merong isang bagay na hindi nila gustong mangyari. Ito ay napakabanayad na tanda na ikaw ay nakikitungo sa isang taong Parang hindi ganap ang dating. Ngunit ang mga hindi magandang ugali ay lalong lumalala sa pakikitungo sa isang taong seloso, selosa at dominante. Ito'y nagsisimula sa walang tigil na text messages at mga tawag. Nagsisimula sila sa pagpapataas ng bilang ng mga tawag at text hanggang masumpungan mong kinukontrol na ang lahat ng iyong mga ginagawa. Sa huli, inaasahan nilang bilangin ang mga ulat at lahat ng mga bagay na ginagawa mo. Ibig sabihin lang, wala ka ng pribadong galaw. Sa karagdagan, ang mga manipulador na kapareha ay nagsusumikap na makahanap ng mga bagay na negatibo, nakakahiya o kahit nakakabahalang karanasan tungkol sa iyong nakaraan. At ito'y gagamitin nila sa lahat ng oras na gusto nila. Halimbawa, ang manipulador ay gagamitin nila sa kanilang kapareha ang sobrang taba dahil sanay ito kumain o habit hanggang sila'y mahiya para sa kanilang sarili. Gagamitin nila ang kanilang panunuyo sa kanilang mga kapareha para mapasunod, gaya ng halimbawa, pagkatapos ng lahat na walang nagmamahal sa'yo tulad ng ginagawa ko. Ito ay uri ng mga kapahayagan ay malinaw na tanda ng banta ng manipulasyon. Ang mga hindi magandang ugali na ito ay importante na malaman na mabilis mabulok hanggang sa pag-aabusong relasyon. Mataas ang kakayahan ng mga manipulador na gumawa at paglipat sa banayad, kaya ang biktima ay walang malay na ang relationship ay pinapababa sa level. Sa huli, lahat ng biktima ay makaramdam ng mga apekto ng pang-aabuso. Ito po ang tanda ng manipulasyon ng iyong kapareha. Maraming salamat sa pakikinig.